Nandito po ako sa bahay ni Lola Pasing dito sa Tagudtud North. At nai-vlog ko na siya dati sa barangay series ko na Tagudtud North. Ito ang kwento ng 99 years old na lola na next year magwa-100 centennial na. Ito ang bahay ni Lola Pasing, no? Ang laki nito ay mga ano ata, nasa 2.5 by 3 meters yung space niya. Kasama niya dito yung anak niya na si Untoy Agi. At galing siya sa Maynila. Umuwi dahil wala nang mababantay sa nanay niya. Si Lola Pasing ay 99 years old na. At sana makarating siya ng 100 next year. Kaya ako bumalik dito para maiparating ko sa inyo ang aking hangarin na matupad sana ang hiling ng kanyang anak na tulungan natin si Nanay Pasing na makaabot ng 100 dito sa Tagudtud North, Bugasong, Antique. Kasama natin dito ang kapitbahay ni Lola Pasing. Ano ang apelyido ni Lola Pasing ya?
Trabucon.
Trabucon Joaquin, no?
Joaquin, oo.
Oo.
Trabucon Joaquin.
Bali, tana kang dalaga pa. Ano apelyido niya nang dalaga pa?
Trabucon, bali Bayog ana nga middle name kaya mo, Bayog Trabucon.
Bayog Trabucon, nag-asawa siya ng Joaquin.
Joaquin, oo.
Pero guro ang Joaquin ay pangayaw ra, no?
Pangayaw, mga sa Egaña, Egaña, Sibalom.
Taga-Sibalom mo.
Oo.
Bana ni Lola. Sin-o gani ang ngaran? Si
Junard Bayog.
Junard Bayog, no?
Ayo ko si Boy Bayog.
Si Boy. Si Boy ay tagal nating kaibigan dahil siya ang presidente ng Tagudtud TODA. Kaya kasama ko siya araw-araw doon sa TODA.
Oo.
Kapitbahay siya, harap lang siya ng bahay ni Lola Pasing. So, mga ilang taon nang pinanganak ka, no, dito ka talaga na, ano, pinanganak sa Tagudtud North?
dito Dito talaga. Bali, aking birthplace ko, Egaña man.
Ay, Egaña man.
Oo, Egaña rin. Pero yung dito ako lumaki sa Tagudtud North.
Yung Bayog tana is, ano tana ra, original nga taga-Tagudtud North?
Original nga taga-Tagudtud North nga Bayog. Halos tanan nga, ano eh, halos tanan nga pamilya. Pumuluyo rugya, daw halos ang tunga Bayog, mga pamilya Bayog.
May Tay Sido, kag Tay Kanor, no?
Oo.
Kilala ko to kay mga imaw ni tatay ko kauna sa negosyo.
Ti, so, since kan-o ka nagbalik dya sa may Tagudtod? Ano nga year? Pira edad mo?
Wara, daw dya gid ako nag-ano. Bali, dito lang ako gintawo sa ano eh. Dito lang ako gintawo sa
Dito ka lang gintawo sa Egaña, pero dya gid nagbahul ang childhood memories mo, dya gid sa Tagudtod North.
Dya gid.
So, halin kauna, kapitbahay mo gid si Lola Pasing ya?
Oo, ang dati balay na kara, dyan man dati, pero medyo dito sa ubos-ubos gawa.
Sa ubos gawa?
Oo.
Ito ang mga rigging, ang mga daan niya, anda pa ra?
Anda pa ra, amo lang dati andang balay.
So, naglipat na lang dya, kay ginpagamay na lang kang bata na nga napatay nga to, no?
Napatay bala to, nga si Nang Shirley.
Ti amo lang gid kabahul balay da?
Amo lang gid eh.
Ang 3 by 2.5 meters nga?
Bali, ang ana gani nga mga materyales nga iba, mga atop na, akun balay pa ra halin, sa balay ko pa, atong pagbagyo Yolanda bala. Naguba, ti kundi nga ang iba nga mga sim ko, gintugro ko dya kay nana. Mga gingamit nana rugyan.
Ang buligan naman ninyo ang mga manug-amigo.
So, halos pamilyar man kang ano naman eh.
Ano ang mga, wara si, ano mo, si Nanay Pasing, naano ti lawid ang kabuhi tana, no?
Ay, tungod nga wara tana
trabahador? Wara obra?
Wara obra, kag wara man eh, kuon nga May bisyo, wara.
may bisyo, no?
Oo, bisan gani kadya daw hindi mo man-an nga may sakit, tungod nga ibang mal-am bay tana, kon may sakit, nagauraroy, naga-ano, ana, wara. Makakaun lang tana sa adlaw-adlaw, okay lang. Daw wara tana ti balatian bala.
May gani nag-uli si Untoy dya, eh, para, kay di, kung wara ni, wara, hindi tana mag-uli dya, hindi nga loko ta si nanay na nga wara't matipan.
Di gani, eh, ano man. Wara't pamilya man nga, ano, ti, wara't asawa man, eh.
Mga guro, hindi sa Ginoo tana, eh, mag-amo ra tana, eh, ti, para nga tana nanay niya.
may masagod sa Gani.
Mabalik ko dya, ay gusto ko matutukan ba ang istorya ni Nay Lola Pasing?
Oo.
Buhay run patay bana na kam?
Buhay run. Wara ko ni maabuti ba ang bana na kay.
Pira bata na kaya ni Lola Pasing ya?
Pira sanda kaya daw lima? Hindi ko maano.
Lima bata na?
Oo, ay, nagkaramatay run lima.
Nagkaramatay run man to. Si Untoy Agi lang gid ang bilin.
Bali, may bugto pa dyan tana sa ubos.
May bugto pa tana dyan.
Tapos may rugya pa man sa likod man. Oo.
Darwa pa?
Daw tatlo sanda rugya.
Di nagabulig, amo man nagabulig-bulig dya ka guro ni Untoy ka ano nga. Di ba, braka diaper, oh?
Wara gid man eh, sanda bay, mga pigado man sanda bay. Kaya amo lang kaya ang nagasuporta kananda kadya, amo ang bata kanang bugto dito sa ubos, pero tana gid nagpabahul si Nanay Pasing.
Ginbalik na, ano, tana ni pabahul ni Nanay Pasing.
Bali, kauna nga bata ra, Tandus lang man ba, kung ano lang, nalibod naman.
balos lang.
Ti kang tabuan nga nagkasal kami dito sa may Aklan man, ginpatawas namun. Pag nakita ka tiyo ko nga daw tandus nga bata bala.
Ti amo to gindara ka tiyo ko sa may Mindoro, ay taga-Mindoro tiyo ko, tana nag-eskwela. Hasta nga nagsaylo sa Cavite, kag ginpaeskwela ko ba tiyo ko sa may AUP. Ana kang sa eskwelahan man na kang ana kang mga Adventist bala.
Oo, Adventist.
Oo. Ti amo ria nga nakatapos tana, pinaagi man ni sa working student man. Kag tana kadya nagaobra sa may AWR, daw.
Anong AWR?
Adventist World Radio.
Ah, oo, oo.
Oh, ti tana kara na bilang cameraman man didto eh, kag sa Lucky.
Lucky, aw?
Ti amo ra ang gasuporta kadya rugya, ay nanda, nagapapadala.
Gapapadala, allowance kada bulan.
Allowance, barakal ko mga.
Bisan ano ra man guro eh. Kulang pa eh, pagkaon.
Ano, daw nasa 3,000 guro eh, tungod nga dya man kanakun gapadara eh, sa dya through GCash eh. Oo, amo ra nga daw naman ko man ang
Ti dapat ang priority nga baraklun eh, ang ano, diaper.
Mga diaper eh, kag andang Adlaw.
pagkaon adlaw lang.
Kag ang amo ra ang ginarolling na sa tindahan na.
Ti, kung may ano run, mag-lending-lending tana, di lumos ra.
Ay, amo gani, amo ra ang
Lumos ra kay ang kinitaan na kan di. Okay lang daad kung may
Okay lang may adlaw-adlaw ka nga, ano. Pero okay man ay may, di ka mawad-an man ka adlaw-adlaw man, may May gunting.
guntingan.
<coughs> Yang ano.
Amo lang akun nga goal daad nga kung ma-vlog ko si Lola Pasing, kung may duro man makabulig, goal lang nga mapalab-ot tana sa 100 years. Nga buligan ka mga sponsors, donors. Kasimanwa natun nga mga nakadawa-dawa yam. Kung sin-o kaninyo ang may gamay lang, i-GCash nyo lang sa number ko or either butang ko lang number ko o kung number ni Nong Tuyagi. I-send nyo, share, share your blessings para mapalab-ot natun si Nanay Pasing sa edad nga 100, no? Amo ra ang atun sara nga bali goal eh. Pang-Christmas natun sa atun isigkapareho, no? Share, share natun ang blessings natun sa ano gid, ang gamay nga kantidad para pambakal lang ni Nanay Pasing kang mga diaper or makabakal daad tana kang Ensure nga gatas or vitamins ni Lola Pasing para nga mapalab-ot natun, ha, ang edad ni Lola Pasing sa 100 years. Kay kadya nga November, nasa 99 years old run tana. So, kabay pa nga may mga bulawanon ti balatyagun dyan nga nagalantaw ka amun vlog, ka Ben Cares Vlog, i-care man natun ang atun isigkapareho. Please help and support sa atun goal nga ipalabuton natun si Lola Pasing sa 100 years old. So, kunting tulong lang, mga diaper lang, gatas, o pagkain nila, gulay-gulay sa araw-araw. Yan. Salamat.
God will provide everything.
Toy? Good morning.
Good morning din po, sir.
Tugro kay nanay mo.
Ay, salamat.
Pan?
Thank you.
Nagbalik ako dya tungod hay gin-agi ko lang bay sa vlog ang ano, ang sitwasyon ni nanay mo. So, bukut focus kay nanay mo, ano. So, napinsar-pinsar ko nga napag-isip-isip ko na sana makarating si Lola Pasing sa edad na 100. Kasi ngayong November pa lang siya 99, di ba? So, sabi ko, Sabi ko, why not puntahan ko nga ang DSWD kung anong mga, di ba may senior citizen yan?
hopefully next year pa yun. Meron.
May nakukuha din siya?
May nakuha man talaga.
May 4Ps kayo?
Wala kami 4Ps.
Bakit wala?
I don't know kung nung naiwan ko sa ate ko yan, wala man sila require o ano, wala man silang sinasabi o ano. Kasi
di ba, one time, pag pumunta ka doon para ma-process natin yung mga birth certificate niya at saka marriage ano niya, punta tayo sa ano, sa DSWD, tanong natin kung pwede kayo mapasok sa 4Ps.
4Ps.
Oo. Sa ano, sa may, wara kamo dya ti ano, DOLE TUPAD?
Ay, may DOLE dya, pero nakailan ako pasa na kay ano ko doon, kay Kapitan, pero hindi man ako inano by that time, napila naman iba, parang patong-patong na iba. Nakailang pasa na ako, pero parang di man na-aksyonan ni
Yun ang isa sa i-follow up natin. Kasi parang napag-isip-isip ko na, sorry kasi medyo maliit pa yung subscribers natin. At kalabanan ka subscribers ko abi students sa ABS, ti they are not financially stable. Amo gani nga to, sabi ko nga sa sarili ko, ang goal ko talaga sa Ben Cares Vlog is a charity vlog. Kasi na ano ako, naantig ako doon sa mga Kalingap Rab, Pugong Biyahero, Virgelyn Cares. So why not? Sabi ko, hindi ko gawin dito sa Bugasong yan.
kasi ako By the way, sabi, ang inano ko lang dapat na maano ko sa iyo, yung pangkabuhayan man lang sana. Di ba may inano sila na pangkabuhayan na offer sa mga ano?
Puntahan natin sa DSWD doon.
Palaguin na lang yan.
Oo. Pag na-vlog ko ito, at least proof ito na naipasa ko rin sa DSWD para proof ito na sa sitwasyon nyo na kailangan tulungan ng government. <clears throat> At sana sa mga subscribers natin na medyo parating na ngayon ng Pasko, sana itulungan natin si Lola Pasing ko. Yung goal ko kasi dito, ang hinihingi ko sa Poong Maykapal na Pagtutulungan natin si Lola Pasing na makaabot ng 100 years. Oh, kailangan niya kasi yung mga diapers, gatas, kahit Ensure o Ensure. Yun kasi pang matanda na gatas. At saka ano, pang araw-araw nila na kakanin kasi kahit gulay man lang makakain ng masustansya si Lola Pasing. So ngayon, sa sarili kong bulsa yan, binilhan ko siya ng fan at bibigyan ko si Untoy ng isang pack ng ano, pabilhan ko siya ng isang pack ng diaper para kay Lola Pasing. Sana GCash or hingan ko si Untoy ng GCash number. Direkta nyo na lang sa kanya yung ano, may GCash number ka, Toy?
Wala ako, kay Boy. Kasi nung uwi ako, nasira na yung
Kay Boy siya. O sa akin na lang, through me, through my GCash number, i-post ko lang sa end ng video para pag ano, i-update ko lang si Untoy pag mayroong ano, mayroong dumarating na tulong. At ilalagay natin sa mga vlogs ko rin yung mga donations and sponsors nyo para makarating po. Sigurado yan kay Lola Pasing. Katulad din po ng ginawa natin kay Lola Rosita nandiyan sa dam. Nakarating sa kanyang mga tulong. Toy, kumusta, Toy, yung sitwasyon mo?
Oo, by the way, okay naman kasi ala, minsan, siyempre, kahit papaano, kinakapos talaga minsan. Eh, wala naman tumutulong sa amin, kundi yung pamangkin ko lang na naalagaan before ng mother ko.
Alam ko na.
3,000 per katapusan ay 100 a day, nandiyan lang lahat-lahat. Kung nagtitinda man ako, nangungutang ako niyan para i-rolling lang
Every week. Kaso lang problema dyan sa lending niyan, ang tubo mo dyan, napunta na sa kanila.
Oo.
Ti, kunin mo pa yung Malaksa mo pa karang kapital mo, ti kinahanglanon.
ano, tiis-tiis lang.
Mayad lang ni si Lola Pasing, wara nagmaramasakit pa. Ay, pagka ano.
Awa naman ni Lord, talagang mother ko talagang lumalaban talaga sa ano. Eh, ako naman, di magaya sa Manila, pag gupit-gupit nito na everyday, talagang sure ball ka talaga na mayroong.
Kung dito nagugupit ka, mayroon ding nagpapagupit sa'yo.
May nagugupit din, isang araw.
hindi ka masisiro pag
Hindi naman sa everyday.
Hindi naman everyday, no?
Every week,
sure. Pira ba isukod mo, Toy?
Tag-50 lang man.
Tag-70 ang gunting niya sa banwa mo?
Mamasahe ka pa.
50.
Eh, kung ano lang ako, eh, sa Maynila, okay sana. Kaya lang wala naman ako sa mother.
Problema, eh, nagtatae siya pag walang diaper, kawawa ka, no?
Dahil tiis lang. Pagka ano.
Parang kasi nung maliit ka, pinupunasan niya rin puwit mo eh. Ngayon,
halos ikaw hindi naman, ka pa lang awa ng mother mo. Tapos,
ikaw ngayon na nagpupunas ng puwit ng ni, ano,
buti di ako nagkapamilya at ng ano, kung may pamilya ako, di lalo na.
Hirap. Okay lang, pray-pray lang. Oh, sa lahat ng mga viewers na nakakaano sa akin, sa amin dito sa aming barangay, na pwedeng tumulong sa mother ko, at saka sa ano, kasi before, kasi nung lately, sabi na ano ako, by that time, 2020, na-stroke ako. Tapos naulit-uli. Siguro talagang, ano, siguro na binuhay pa ako ni Lord para mag-ano ko sa mother ko. Kasi before, ang nag-alaga sa mother ko, ang ate ko na nung umuwi ako 2020, namatay na din last, ano lang, siguro magto-2 years na. Kasi nag-alaga sa nanay ko na may sakit din. Kaya, siyempre, hirap din sa buhay. At may naramdaman, natuluyan na siya. Kaya ako, by this time, kung tutuusin, hindi lang ako nagpapa-stress kasi siyempre dahil sa mother ko. Dahil nung time na maliit tayo, di ba, inalagaan tayo ng mother natin. Tapos nung tumanda na at dito pa ako, dito pa tayo, sana malagpas pa sa 100 plus pa ang kanyang edad dahil siyempre, di ba, history na ng Tagudtud dyan dito na ano eh, na by now, siya na lang talaga ang pinakamatanda rito. Ano, kasi may panahon kasi ng ano nung araw, maraming matulungan ng mother ko eh. Kaya ako, maano na ako sa inyo lahat-lahat na ano, na kahit konting tulong, dahil gawa ng ano, sa istorya ng Tagudtud niya ng mother ko, napakasipag, maano sa tao, at saka basta dami natulungan. Lahat dito, pag may mga minatay dito sa istorya ng Tagudtud niya na tagapulaw sa patay, dami ng ano din sa nanay ko, kaya kahit saan dito mga karatig baryo na kalapit dito, marami nakakilala sa kanya. Kaya by that time na mag-ano man ang mother ko, siyempre doon naman ang punta, eh, ang dami naman tutulong siguro. Kaya sa ngayon, mas naghihingi kami ng tulong gawa ng, siyempre, hangga't buhay pang mother ko na kapos talaga eh. Siyempre, kagaya ko, hindi mo ako makagalaw ng hindi ano dahil hindi ko pwedeng maiwanan. Wala akong pwedeng anuhan. At saka mas maano pa sa batang paslit dyan. Mas grabe ang matanda kasi baka matisod, maano dyan, mahulog kung saan maano dahil itsura nga ng bahay namin, di ko alam mapaano dahil gawa ng, siyempre, yan lang asahan ko. At saka, siyempre, di ba, pinanganak tayong ganun lang sa buhay. Until now, hindi pa nakaraos dahil gawa ng before, maliit pa kami, iniwan kami ng father ko, kaya ganun talaga ang buhay. Wala tayong magawa. Kaya ako nag-ano ko sa mga friends ko, mga kumare ko, pare, kung saan mga lupalop, sa mga kaibigan ko sa abroad, sa Maynila, at saka buong probinsya, kung saan, buong Pilipinas, na nakakaano sa akin, nag-ano ako ng konting tulong nyo. Lalo na magpapasko ngayon, di ba? Mag-ano pa nga ng mother ko, magbo-birthday. Ako magbo-birthday na rin, eh, kapos din. Kaya inano ko ng mother ko, kahit sa mother ko na lang, masaya na ako. Yan ang aking ano sa mga ano natin.
Toy, alam ko isa sa problema mo yung diaper. Oo, sabi ni Akay sa akin, kay Geraldine, Kasi siya, mahihirapan ka talaga kasi yung kumot, pag
Oo, nilalabhan ko lagi yan, mga diaper Nilalabhan ko pa yan.
araw-araw. Nasa magkano yan? 100?
194 kasi ngayon yun eh.
194, isang linggo na yon. Ilang pieces
yun? Minsan inaabot kung sa gabi ko lang yan, panggabi lang yan. Ay, pang-araw, ginalabhan ko yung Pampers na kung minsan.
So, tingnan mo kung kailan siya mag-ano, pupo.
Ay, hindi, walang ano, kung basta yung normal na rin yung everyday, pero hindi masabi kung two times a day or one time a day.
Ah, nagto-two times a day din
siya minsan. Oo, minsan may madaling araw, kaya pag sa madaling araw, naku, napakahirap talaga. Totoo lang talaga dahil wala man ikaw, ate, na tutulong sa'yo. Almost everyday puyat ako. Namatay yung ate ko na hindi mo na natulog. Buti nga sa kanya dati kung may sakit yun. Nagpapadala pamangkin ko every week, nagpapadala ako sa kanya.
Sige, Toy.
Siyempre, di ba, gawa ng hirap talaga. Kasi sabi ko, may trabaho ka na Manila. Kung alas mo lang, babalik ako para maano ko naman ang sarili ko dahil pagtanda ko, sabi ko, naano ko naman na kahit papaano. May pampano naman ako sa sarili ko. Di ba? Eh, hirap. Yan, wala nang ate ko. Noon, awang-awa ako noon. Kahit nagpapadala na ako, padala ng pamangkin ko. Kulang talaga. Ang ano ko, di bibiro mo sa gabi.
Toy?
Sa araw, walang oras ang pupo.
Sa sariling bulsa ko yan. Kahit konting tulong lang. Pang-diaper ng nanay mo.
Maraming salamat.
Oo. Tsaka yung tinapay para makain-kain din siya. Sana
po. Yung mother ko, di talaga namili ng pagkain yan. Ano yan?
Sana po tulungan natin si Untoy para sa goal niya sa nanay niya. At sa atin din na isa ding ano natin yon, bilang Kristiyano o bilang tao na kahit papaano, no, nakaabot din si Lola Pasing ng 100. Sana tulungan natin siya, marating niya ang 100 na edad at may maibahagi tayo, may ambag tayo sa kapwa natin. So, wag po natin pababayaan si Lola Pasing. Humingi po tayo ng tulong o pagmamahal sa ating kapwa ngayong papunta na ng Pasko. Tulungan natin si Untoy kasi hindi niya rin maasikaso na rin ang sarili niyang kapakanan dahil sa nanay niya. Katulad din natin ng mga anak, kaya maibalik natin yung pagmamahal at pag-aruga natin sa ating mga magulang, lalo na pag matanda na sila, katulad ng buhay ni Untoy at ni Lola Pasing.
Thank you, thank you na lang, bro, sa mga tulong. Nawa'y ano ka ni Lord sa mga nagtutulong sa mga kapos na kagaya namin.
Salamat.
Salamat, salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.